So, good morning mga teacher. Ito na po yung ano, yung update ko doon sa ginawang uh, renovation nitong aming uh, poultry. Ah, uh, in-upgrade ko siya. Nakatulad nito, nilagyan ko siya ng uh, foam insulation ang bubong. Uh, Tapos, nilagyan ko siya ng automatic na pa-inuman. Ito yung uh, nasa video kahapon. So, ito siya. Yung pa-inuman. Ayan. Bali nasa loob ako ngayon. Kahapon sa labas ako nag-video. Ayan, hanggang doon yan sa kabilang dulo. Hanggang doon. Ayan, so, binatas butasan ko na rin siya. Para... ready na kasi ngayong araw na ito ang lipat ng aming sisil tapos nasa doon sa brooding area, dito na sa palakihan dadalhin so kaniyan malaki ang tulong ng nga merong ganito yung uh, foam insulation, ang bubong, kasi nga ano sobrang init ngayon ramdam ko na ano na malaki ang pinagbago kapag merong uh, foam insulation So, maglilipat kami ngayon ng manok. Although, hindi pa siya magagamit ngayon kasi naka-prepare lang siya sa pagmalaki na. Kasi, pagmalaki na, ah, uh, na natutumba nila yung painuman. Yan, itong gantong klaseng painuman. Yung uh, traditional natin nga painuman. Yan, ito. So, pag malalaki na sila, natutumba nila yan. Pag hindi mo siya na-monitor, nagtumbahan na yan, nauubusan tubig. Kapag naglagay ka ulit ng tubig, mag-aagawan yan. Kaya, nagkukos siya ng sipon. Dahil isa pa rin sa... sa... nagkukos ng sipon, ano? Yung pag sobrang init. Kasi wha, hindi na sila tumutuka. Inom na lang sila ng inom. Hindi na sila... ah... Uh, tumutoka ng pakain. Wala na silang ginawa kundi uminom ng inum, uminom kaya nagkakasipon. Dati kasi may puno ng kawayan dito yan. Uh, taklob ito, itong bubong namin. Kaya noon, ano, hindi masyadong uh, naiinitan. So ngayon, pinapatay ko kasi yung kawayan din ang na tinitirahan ng mga daga. Masya ng mga uh, kung dito at sinisira nga yung ano yung uh, mga lambat natin ay katulad nito sinisira inang mga daga yan kaya isa rin sa pinapatay ko isa rin sa dahilan kaya pinapatay ko yung kabayan tinitirahan din siya ng mga mayang simbahan kaya yung uh, ibon so ayun yung mga sinira ng daga meron din oh, dito. Alas po ikot ka yung sinira nila. Yung ibon, isa rin sa ano, nagdadala yan ang ano, virus sa ating uh, alagang manok. Kaya dapat harang na harang na hindi talaga makakalusot ang ibon. Yan. So yun lang at ma maglilipat muna kami ng manok habang si Mrs. is eh. naga naga tigre. Pakita ko sa inyo sa labas yung ano. Yung kinabit ko. Yan, ito yun. Painuman. So, kaya lang ngayon ito na ikabit. Kasi nga, nalagyan ko na ito ng bubong dati. May kli lang ang bubong nito. Kasi nga, may kawayan yan dati. Bumabangga sa kawayan. Yan, may kli lang. So, ano mo ko. Yan. Ganyan siya. Yan, yan lang tapos yung dinagdag ko hanggang doon so cover na to nakukubira na tong pinabit kong painuman papakita so, ko sa inyo yung ano yung ano yung sisyo ililipat hmm Uh -huh. Iyan na. Ang um, gililipat na manok ngayon. Pinapot so, ko na ito kanina. Nilagyan ko na ng isang tubig. Kasi nga, ano ko tayo sa labaw. So, din ang ating bukid. So, maglilipat ka. A few moments later. Kaya kanito dito na yung aming uh, na ilipat na namin. Iyan. Yeah. nag-start na rin silang kumain ng starter. Mm -hmm. Bali, ano na sila? Uh, 245. Tapos ang namatay dyan ano? Parang walu? walu, O, Walo. Tapos may tatlong disabled siya. Inuwi na lang sa bahay kasi ano, maiipit lang dito. Um, may stress lang yun. Baka mamatay pa. Palagaan na lang siya dun sa ano, sa tangkal. Bali itong mga maayos ito. Uh, o meron lang dyan isang bansot pang isa o dalawa. Bali 245 na lang to topic ang order namin. Hindi pa siya makakainom dito sa ano. So sa may painuman. Ah, makakainom lang yan. Siguro pag naka dalawang sako pa sila ng starter. Bago pa nila abut yun. So yun lang ni Chor at maglilinis muna ulit noong loading area para mawala na yung amoy para magsipaglayas ng mga virus yan ilo mga at happy farming